Good morning! Nasa bus ako guys. Ako'y nawawala. Nawala ako guys. Nawawala ako. Nakarating ako dito. Ayan. Dahil ito ang nababaan ko guys. Panindigan na natin. <laughs> Nakakainis. Papunta sana ako sa church guys. Tapos nagtry ako mag sumakay sa pang ibang bus na oras. May dumaan kasing bus. Sabi ko, itry ko nga kung dadaan to papuntang church. <laughs> Tapos, <laughs> hindi, ibang daan yung dinaanan niya. Tapos din, dito ako dinala. Bumaba lang ako. Sumabay ako sa lolo na bumaba. Ay, tama ba yung pinupuntahan ko? Dito ba? Dito ba? Wait lang, patayin ko muna guys. Tingnan ko muna, muna yung map. Ay, ayan guys, continue natin. Tama naman pala yung, pala yung map ko. Yan! Thank you Lord. Kahit hindi ako nakapag-church. Na-late kasi ako sa church guys. Na-late ako ng two minutes sa bus. Ah, yun na nga. Sumakay ako sa sumunod na bus. Sabi ko bahala na. Baka makadaan to ng ano. Baka dadaan to dun sa church na pupuntahan ko. Hala, ang layo pala. Kaya mag-walking na lang ako ngayon. Mag-walking mag-isa. Yeah. Napadpad ako dito sa ano, U F O no Sato. May bumaba kasing lolo sa ano, sa bus guys. Tapos sumabay ako sa kanya. Parang doon yung pupuntahan natin. Sa taas. Adventure tayo mag-isa. Wala pa naman akong payong pag umulan. Oh no. Pagod na ako agad guys. Dito pa lang. Bigla ako natahimik guys dito kasi ano, naisip ko yung mga balita na naglalabasan yung mga bear.
Bigla akong natakot.
Parang bigla ako natakot. Parang ayaw ko na tumuloy.
Baka may bear dito.
Tingnan niyo yung daanan, no. Ako lang kasi dyan mag-isa naglalakad. Parang ayaw ko na talaga tumuloy.
Ang laki ng puno.
Kaso sayang naman, nandito na ako.
Ayun, nasilip ko na guys yung museum. U F O na museum. Tapos yan ang aakyatin natin. Nandito ako guys sa malapit sa ano, ramen house. Hindi ko masyado siya makuhaan kasi may mga tao dyan, tas may mga nakaparking na car. Yan, dyan ako nag, naupo kanina. Ang ganda ng view guys. Hindi lang siya masyado guys kita sa ano, sa video, pero ang ganda ng mga bundok dyan eh. Kitang-kita mo talaga yung bundok. Hindi lang siya masyado kita sa video. Ang ganda niyan guys sa personal. Nakaka-relax talaga. Medyo ano nga lang ngayon, medyo makulimlim. Yan, medyo matagal din ako dyan guys tumambay. Dyan ako nagbasa. Yan sa bench. Tapos nagpa-araw na din. Nagpa-araw sa tanghaling tapat. <laughs> Ayan yung ano nila guys, ramen house. Konti lang yung kuha ko dun kasi ano, may mga tao. Daming tao. Hmm. Akala ko talaga guys, ito na yung magandang view. Nasa taas pa pala. Ayan. Part one pa lang to guys. Part one ng ating adventure. <laughs> Unplanned gala to guys. Unplanned. Dinala lang tayo dito ng ano, ng ating mga paa. <laughs> Gaganda ng puno guys, diba? Enjoy, enjoy pag may time. Kailangan ko talagang ganito. Kasi laging pagod sa trabaho.
Ganda.
Kailangan mag-unwind lagi. Nakakatulong to guys para makara- ma-relax. Kahit pagod yung paa guys. Pag wala kayong ginagawa. Walking. Tingin-tingin. Ayan yung museum nila guys. U F O na museum. Ano? U F O no Sato na museum ata yun guys.
Grabe, ang ganda naman.
Ayan, nag-start na ako guys maglakad papuntang taas ng bundok. Gaganda diba guys?
Thank
Nakaka-inlove. Nakaka-inlove yung view.
Grabe guys, ang ganda. Grabe. Sana walang bear dito. Look at that guys. Kapagod. Nagtataka lang ako guys, ba't kaya ano, tinawag tong Ufo no Sato? May nakita siguro sila ditong ano, U F O. <laughs> Hindi ko alam yung history nito guys. Anyways, thank you for watching guys. Part one pa lang to guys. Sana panoorin nyo yung susunod. Thank you!